Alam nyo ba na itong Madre de Agua ay kapag pwede lang ito lang yung ipapakain natin sa mga manok, walang commercial na feeds. Pero ang ratio nun mga ka-farmers ay kailangan mo ng sa isang kilong feeds, ang equivalent nito is. So ito mga ka-farmers, ang gagawin natin sa kulungan na ito ay ipapareho natin doon sa kabila. Yan. So yan ang gagawin natin dito sa kabilang kulungan. So ang rason niyan mga ka-farmers ay para yung pakainan natin dito na sa labas, hindi na tayo papasok at hindi na magagambala yung mga manok doon. So yung pugaran na lang, ilalagay natin dito sa gilid. Yun na lang yung papasukin natin doon. Kasi kung yung kanilang pakainan mga ka-farmers nandun sa loob, tapos nandun sa kawayan, minsan kasi madumi yung kawayan o doon sila iipot, kaya mahirapan tayo, maglilinis na naman tayo. Pero dito mga ka-farmers sa labas, yung pakainan nila ay mas madali nating malagay yung patuka, mas mabilis yung ating trabaho at saka mas malinis din yung kanilang patukaan. So wala namang nakagala ditong manok na pwedeng kumain sa kanilang patuka. So safe din sila. So ito, tatapusin lang natin. So nalagay ko na tong base natin dito. Yan. At yung kawayan na lang yung kulang. So ito mga ka-farmers, tapos na nating <clears throat> malagay yung labasan ng ulo ng mga manok natin. So ito, pinutol na din natin yung net na nandun sa loob. So ready for use na ito. Ang kulang na lang nito ay yung kawayan na pakainan. So gagawa lang tayo ng kawayan na pakainan nila. At ilalagay na natin dito para operational na itong ating ginawa. Alright?
Sukat tayo ng 105. Sukad man.
Madidili kuan ang edge.
So ito, bubutasan muna natin.
Bantay pud madiretso sa imong tiil.
Ito na mga ka-farmers yung kawayan na pakainan natin. So ilalagay natin yan dito. So itatali natin ito gamit ang lubid at saka alambre. So ito mga farmers, tapos na natin malagay itong feederer ng ating mga manok. So kawayan lang ang ginamit natin dahil ito yung available at saka hindi na tayo kailangan gumastos. So yan, set up na yan. Ito, meron mga manok dito sa kabila pero ito yung mga game fowl natin. Pero pag makukunin na natin ito, lalagyan na naman natin ng heritage breed. Diyan sa kabila, ilalagay natin yung ibang heritage breed para makakain sila dyan sa kanilang bagong pakainan. So yun, ito transfer muna natin yung ibang manok dyan para masettle down na yung mga alaga nating heritage chicken. Alright, para hindi magsisikipan doon sa isang breeding pen. So siguro maglalagay tayo ng 9 na piraso dito at yung iba matitira doon. Alright.
So ito na mga ka-farmers, na-transfer na natin yung mga manok dito. So meron tayong 10 piraso na inahin na nanggaling doon sa 25 pieces na mga manok. So separate na natin yung mga puti. So pareha sila ng color pero merong mga crossbreed dito ng Barred Rock at saka Rhode Island Red. So yan yung kanilang feederer. So same na sila dito sa kabila. Kung magpapakain tayo dito na lang sa labas. At saka lalagay tayo ng sabitan ng tubig dyan para hindi tayo papasok doon. So yan, kasya yung 10 dito. Kahit 12 ay pwedeng pwede dito. Meron na silang pugaran in case na meron na palang ng itlog dito mga farmers na isa. So nandun sa kabila umitlog at yung puti i-transfer natin dito. So maliit pa yung itlog, titingnan natin mamaya. So yan, ito yung mga abuhin natin dito. At saka same ng dugo na nandun sa kabila, yung mga puti at merong blackaustralorp at crosses ng Rhode Island. Alright. Kruk, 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 kruk. Farmers, ito, nag-chop tayo ng mga Madre de Agua. Ito yung ipapakain natin sa mga alaga nating mga layers ng mga manok. So alam naman natin itong Madre de Agua ay napakaganda ng protina nito o napakataas yung protein nito, crude protein. Kaya maganda ito sa ating mga alagang hayop, especially sa mga manok. So ito, nagpapakain tayo ng ganito mga ka-farmers dahil para na rin supply ng protein sa katawan ng ating mga alagang manok. So ito na rin yung magiging replacement ng commercial na feeds dahil mataas yung crude protein nito. Pero mga ka-farmers, alam nyo ba na itong Madre de Agua ay kapag pwede lang ito lang yung ipapakain natin sa mga manok, walang commercial na feeds. Pero ang ratio nun mga ka-farmers ay kailangan mo ng sa isang kilong feeds, ang equivalent nito is 6 na kilo ng Madre de Agua. So yun yung meron akong nabasa na article mga ka-farmers na ang equivalent ng isang kilong commercial na feeds ay 6 na kilo nitong Madre de Agua. So napakaganda mga ka-farmers, kung marami tayong Madre de Agua, makakales talaga tayo sa ating commercial na feeds. Biruin nyo, kung meron tayong everyday makakuha tayo ng tig 6 na kilo nito. So isang kilo na yung commercial na feeds na bawas sa patuka sa ating mga alagang manok. So ito yung ginagawa natin ngayon. Magbibigay tayo ng mga Madre de Agua. At the same time na rin yung mga puno natin kailangan nating i-trim para mas dumami yung kanyang dahon. So dual purpose yung ginagawa natin. So ipapakain natin sa mga manok at i-trim natin yung mga puno ng Madre de Agua para mas dumami pa yung kanyang dahon. So ito, tatapusin na lang natin ito. Pero meron na akong na-chop. Medyo kadamihan na to. Siguro abot na itong kalahating kilo or 3/4 ba. Ito yung imimix natin sa sapal ng niyog at saka yung cattle concentrate natin. So gustong gusto ng mga manok ito.
Ang atok.
So ito mga ka-farmers, hindi pa sila masyadong alam yung kanilang pakainan. So sasanayin lang natin, lalagyan natin ng konti at kung meron ng tutukan dito, ay boom, yun na yun.
Ang huot. Katong be.
Ano na?
Tesa, tesa.
So ito mga ka-farmers, yung itlog na puti na na-transfer natin doon sa kabila. So yan, napakaliit. So ito yung itlog niya. So siguro pangalawang itlog dahil nung nakaraang araw umitlog din. Ito yung pangalawang itlog niya. So meron na tayong pangulam. Alright.